Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay hinara na nga ni Patrick si Miss Rachel. Grabe at napakaganda pala ng boses ni Patrick at kitang kita na parang hindi ito medyo pinapansin ni Miss Rachel. Grabe at Talagang kinantahan ni Patrick ng buong song si Miss Rachel. At kitang kita na talagang gusto niyang makuha ang atensyon ng dalaga. Oh ang kinakantahan pa Kuya Patrick si Miss Rachel ay bigla namang dumating si Kuya Rowell at talagang pagdating nito ay pinaalis niya si Patrick sa gilid ni Miss Rachel at doon siya umupo. Sabi niya naman ay sorry daw sapagkat uh, medyo na late siya dahil nagpa-feeding pa daw siya sa kanyang mga beneficiaries Grabe pagdating ni Kuya Rauel, ay parang mas naging intense ang mga kaganapan. Pagtapos naman nun ay kinumusta ni Kuya Rawel si Miss Rachel kung kamusta na daw ang desisyon ng kaniyang papa sa pag-alis nila papunta sa Davao. Sabi naman ni Miss Rachel ay ayun na nga ang nangyari dahil parang magdadalawang isip na ang papa ni Miss Rachel na sumama sila kay Rowell. Sapagkat napanood nila ang paninira ni Dr. Love sa kanila noong kaharap nito si Kuya Val sa last episode ng Rochelle Love Team Serye. Oh Sabi naman ni Kuya Rowell ay nababadlip na daw siya medyo kay Dr. Love sapagkat sinisiraan daw talaga siya nito sa papa ni Miss Rachel sa mga manonood at kay Kuya Val. Talagang medyo naiinis daw siya sapagkat... Puro masasama ang sinasabi nito at paninira sa kanya at kay Miss Rachel. Sabi naman ni Miss Rachel sa kanya ay chill daw muna siya. Talagang yun lang naman daw kasi ang role ni Dr. Love sa kanila kaya dapat itindihin niyo na lang. Sabi naman ni Kuya Rowell ay kahit na ganun ang role niya ay sana magdahan-dahan siya sa kanyang pananalita sapagkat madami ito na apektuhan. Oh hindi karot ga? galing ako nagpa-feeding isan uh -huh. oo ay, ano kanina pa kayo? Ay? Ay, sorry, ko nila sorry may traffic sa may labo kasi nagpa-feeding ba ako? Ah. galing pa akong batubalanin eh, sa parakale ay salamat Bro. Si, ano, Kuya Tata. Hindi. Kaya nga, hindi siya nakapunta ngayon, di eh Kasi napagod yun. Napagod. Kasi yung backup dance, na. Mukhang may concert dito, ah. Mukhang may concert pagdating ko. Kasi yung ni Patrick yung pinakis na yun. Para sa project. Ah, yung kanta niya. Para ah, sa project. Good luck, bro. Kalingan mo. So, ayan. Um, so, ano, insan, um, alam mo na ba yung ano, kunwento sa akin ni Rachel kanina? Parang nahiya daw na sumama si Tate Rachel. Parang nagbago ang isip. Um, yung nga, insan, panood ko yun. At nalaman ko din mismo kay Papa ni Rachel na medyo nagdadalawang isip siya na sumama sa akin. Sayang, sayang yung ano, yung pinano ko doon na uh, yung mga pamilya ko talagang ready-ready na sila sa uh, pag-uwi pag namin dala uh, kasama sila Rachel buong pamilya niya so yun nag nakakaya na yung okay. lang kasi nga ano, yung unexpected ko na may enjoy sila okay. sa pagpunta nila doon medyo okay. wala na pero sana nga insa no magbago yung isip ng papa ni Rachel kasi nga no, Si Uncle Bal naman yung masusunod sa huli, di ba? Nagpaalam naman ako kasama uh, si Rachel. So okay naman na sa kanya? Okay naman yung sabi so, niya mag-iingat lang kami and may mga pa-joke pa siya doon na talaga nga. Pero nakakasad lang kasi nga no, ngayon, medyo si tatay nahihiya na. Nahihiya na siya sa... Sana. sana magbago pa yung isip. Kaya nga, kasi magbago nga. Magbago pa yun. Oo, oh, ilang uh, yung, ayan, araw, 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 pa muna din. Po. Ko, oh, kausapin, kausapin ko. Ay, sige, insan, kausapin uh, mo. Para... Nalungkot na pati tayo sa Rachel? Ngayon <laughs> <laughs> lang yan, Rachel. Magbago pa ang isip ni Ma. Sige, um, okay, ma. Usap muna kayo. Ha? muna ako sa record. Ano ba? di kayo matutuloy? Siyempre si Papa. Si Papa. Dapat din doon tayo at maghihingi ng permiso sa Papa mo kasi siya talaga yung yung guardian. Yup. Yup. Ano? Hindi lang ba yung mano sa Papa mo? Ano bang gawin natin? Ano bang gagawin ko? Mahirap yung pa-uwi. Hindi, ano bang problema? ba? ano? Hindi ito kasi nga uh, napanood, di pa pa yung ano. Ah, ito talaga Mas, si Doktor Lagga. Pero minsan kakausapin ko din yan si Uncle Bal kasi nga ano, alam naman ni Uncle Bal na talagang maubayit kami. Ganun, wala kong gagawing masama uh, na ikakapahamak ng apelyedo o pamilya namin. Mm -hmm. Pero ito talaga si Doktor Lagga. Minsan sumusobra na. Bakit? Mm -hmm. Ano-ano na naman pinagsasabi. Mm -hmm. Halimbawa anong episode 6, last part nun, di ba, nakalis na tayo. Grabe yung mga uh, sinasabi kay Uncle Val. Sinisiraan ako na, eh, porque minor ka, dinadala kita. Kaya nga sinama ko buong pamilya mo. Di ba? Para wala silang masabi yung mga viewers natin. Pero ito talaga si Dr. Lan. Nakaka-bad trip din minsan. Eh, kasi nga, role niya yun. Role niya? Eh, kahit role niya yun, eh, bakit ganyan siya magkapagsalita sa atin? Mukhang namimarso na lang sa akin. May galit yata yung si Dr. Love. Kaya yeah, dapat minsan, yung dahan-dahan yung panalita niya, hindi yung biga bigla na eh, ganito. Maganda na yung plano natin kasi nakausap natin personal si Uncle Val at si Auntie Edna. So okay naman sila, di ba? May mga payo na nang sa akin. Eh, di ba, nagpaalam naman ako. Kasi nalang akong lumakapit doon. Eh, gabi gabi. Chill ka lang! Ito, malamig ka. Okay ba ito? Sobrang lamig sa ulo mo. Eh. ba diba sa'yo ito? Ay, lamig pala, init. <laughs> so, oh. Okay ba ito, ino mo? Oh. Oo. Di ba sa'yo ito? Oo, oh, sa akin yan. Okay lang. Okay lang. Eh, <laughs> okay lang. Medyo nakakaano lang. Chill. Nakaka-disappoint ang minsan. Chill. Uh, banat ni, ni Dr. Rab sa atin. hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Ruel and Rishel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!